So Rangers, Gixxer 155 ng Suzuki. Alright, so sa mga naghahanap ng declutch at sa mga pang daily commute, pwedeng pwede to, Rangers. Ito yung specs niya. As you can see on your screen, screenshot nyo na lamang po. Pero mga key features nito, of course, kung naghahanap ka ng medyo malaki or big bike, di ba, ang itsura pero hindi ganun kabigat, eh baka ito na yung hinahanap nyo. 155cc lang siya, fuel injected, air cooled, electric start, at 5 speed po siya. So maganda nito, meron siyang max torque or max power of 10.4 kilowatts at max torque is 14 Newton meters. Ito yung kanyang design. Wow. What you can say about this is wow. Diba? Medyo luma ang datingan, may pagka-classic looking pero meron din siyang modern na touch. Alright, so pansinin natin yung design niya, yung curves from here. Diba? Pag ganun, yung kanyang telescopic fork paakyat na pag ganun, and then meron siyang mga lines patakbo doon. And it gives an accent to the motorcycle's design. Ang napansin ko lang dito, talagang standard na yung pagiging motorcycle, naked, maganda. Diba? And yung mga stickers, yung mga decals, hanep sa designs.
Oh my God! Wow!
Wala na ako masabi kundi wow kay Suzuki. Ang galing ng ginawa ninyo with SEP, Suzuki Eco Performance, which means that it will give you the power, pero meron pa rin siyang at least, meron siyang efficiency or tipid pa rin sa gas. Fuel efficient pa rin.
<laughs> Yeah, boy.
Alright, so kapag sinalad natin itong upuan is comfortable naman sigurado, malambot. And maganda yung ginamit na leather. Ito naman yung sa kanyang angkas. Ang grabber ng angkas ay nandyan at yung may pagka-pearl yung kanyang paint. Ang galing. Galing ng paint job dito. What? Alright, so tingnan natin, tapakan ng rider at yung kanyang preno. Preno sa may likuran. At ito yung kanyang clutch. Alright, punta tayo dyan para makita natin. So ito po yung kanyang clutch. Alright. Ay sorry, cambio pala to. <laughs> Ito yung kanyang cambio, ito yung clutch.
What?
Halatang hindi nagana eh. Halatang hindi gumagamit ang manual.
Bro, what are you talking about, man?
Pero maganda dito, fully digital na po itong parte na to. And then it gives you the convenience sa paggamit. FI, fuel inject, ganda ng emblem dito ng Suzuki. And then yan, nakikita natin, napakaganda ng mga ginamit na pyesa. Chain powered. At ang maganda kay Suzuki, of course, kasama siya sa Big Four at madali ang pyesa, hindi rin mahirap gamitin. Oh, yun lamang po, Rangers.